Wala na, nagkain ko kanina. Tapos na ako nagkain ng kanin. Ang ulam ko, ma- ito. Kaon ng trabahante. Hmm, bulat oh. Hey! Kain! Kain ang niluto ko na bihon. Oh, ang usok! Ang sarap kainin.
Hindi natin na. Yun. Nandito pala. R, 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 R. Andito siya. Oo, diba? Uh. Ah, kainin natin. Mm. Mm. Ginatasan pa kaisa ko. Mm. Durian. Uh-huh. Kain. May spaghetti. May turon. May sinigil. Pamahaw. Yung pamahaw. Mangosteen, oh. Ganda punan. Spaghetti. Merinda. Hmm. Meron kami turon. Hmm. Namatay ako kay Cindy. Ay, Cindy. Hmm. Mga spaghetti.
Di galing to sa party, oh. Ito ang ulam namin. Kami, ay, karnero. Mga langga, kain na tayo. Ito yung ulam ko. Manok. Ayun. One cup ay yung uso ko. Kasi ito yung gulay. Tapos, gulay, o oh, yan na. Isawsawan. Ito. Sawsaw mo to. Ganito yun.
Mm.